Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa iba't ibang mga bagay. Ang paksa na ating pag-aaralan sa oras na ito ay tungkol sa ano ba ang dapat mong gawin para maubos ang mga pesting anay na sumusira ng paunti-unti sa iyong bahay. Ang infestation ng anay o ang pagdami ng anay sa loob ng iyong bahay ay nagdudulot ng matinding damage o kasiraan sa bahay na iyong pinaghirapan, pinag-ipunan at pinagpaguran mong itinayo. Kasama na dyan ang home interior, mga furniture na gawa sa kahoy, at overall structure ng iyong bahay. Malaki kasi ang kayang masira ng anay, pero ang problema, mahirap silang mapuksa. Kaya dapat mong agapan ang pagdami ng aman, anay sa sandaling makita mo ang mga signs ng pagkakaroon ng anay sa bahay. Sa aking karanasan bilang isang construction worker, nakita ko na binibigyang halaga ng mga tao ang preventive measures para sa pag-umpisa pa lang ng pagpapatayo ng bahay ay makaiwas na agad sa pagkakaroon ng anay sa loob ng bahay. Dahil nga naman napakalaking problema ng anay sa bahay. Sa kabutihang palad mga kaibigan ay may mga hakbang na pwede mong gawin para maubos ang mga anay sa loob ng iyong bahay. Panoorin mo ang video ito tungkol sa mga hakbang sa pamaraan na ituturo ko sa iyo upang hindi ka magsisi sa huli at maprotektahan ang bahay mo na iyong pinangarap. Ngayon, paano nga ba mauubos ang mga anay sa loob ng bahay? Kung tutuusin kaibigan, ang best way o yung pinakamagandang paraan para mapuksa mo o maubos mo ang anay sa loob ng iyong bahay ay ang pagkuha ng serbisyo ng mga pest exterminators o yung mga taong expert pagdating sa pag-apply ng mga chemical sa kahoy at paglalagay ng mga pain sa ilalim ng lupa para mapuksa ang mga anay. Maging mga anay na nasa kaloob-looban ng mga kahoy o sa mga kahoy na parte ng iyong bahay. Kabilang dyan ang hamba, fascia board, trusses, at maging mga poste na gawa sa kahoy. Pero siyempre kaibigan, nangangailangan iyan ng medyo malaking halaga dahil nga malaki ang sinisingil ng mga expert sa pagpuksa ng mga anay sa loob ng bahay. Gayunpaman kaibigan, meron akong ituturo sa inyong mga method o paraan na pwede mong gawin na ikaw mismo ang gagawa upang mapuksa mo ang mga anay nito na panira sa iyong bahay. Pero paalala lang kaibigan, bago mo ito subukan, ay tiyakin mo munang basahin ng mabuti ang level o direksyon sa mga produktong gagamitin mo at ilalo, at ilayo ang produktong ito na gagamitin mo sa mga bata at mga alagang hayop. Unang hakbang kaibigan ay gumamit ka ng termiticide. Ang mga termiticide kaibigan ay mga pesticide treatment na pwede mong mabili sa hardware o mga online shopping apps na pwede mong spray o i-apply o ipahid sa mga kahoy na parte ng iyong bahay na infested tulad ng Solignum. Ngunit paalala ko lang sa iyo kaibigan, base na rin sa aking karanasan, ang pag-apply ng ganitong uri ng chemical na maging ay dapat maging maingat ka dahil matapang ang chemical na ito at masama sa baga. Kaya nararapat lamang na gumamit ka ng respiratory mask para protektahan ang iyong baga laban sa matapang na amoy at gumamit ka ng eye protection o goggles para maprotektahan ang iyong mata at guwantes para maprotektahan ang iyong kamay. At ilayo mo rin ang mga tao at lalong-lalo ng mga bata kung ikaw ay mag-apply ng ganitong uri ng chemical. Ikalawa kaibigan ay mag-apply ka ng liquid treatment. Ang liquid treatment kaibigan ay effective at fast-acting dahil ito ay pumipigil sa mga anay na makapasok sa pamamagitan ng barrier o spray ng mga exterminator sa paligid ng iyong bahay. Ang treatment na ito ay gumagana bilang protective barrier na nakakaapekto sa lupa sa paligid ng iyong bahay para gawin itong termite-free. Ikatlo kaibigan ay maglagay ka ng bait o pain sa lupa. Ang baiting system na ito kaibigan ay inilalagay sa paligid ng iyong bahay kada sampu hanggang labing, labing limang talampakan ang layo. Ang anay ay kakain sa kahoy na laman ng pain na ito at babalik, at babalik sa kanyang colony at magdadala ng chemical sa na pain na ito at kakainin din ng ibang anay sa kolonya nila at pipigilan ang paglaki ng kolonya ng mga anay sa pamamagitan ng pagtigil sa reproduction ng mga anay na makakapigil sa pagdami nila at makakatulong sa pagpuksa ng mga anay. Dahil sa pain na ito kaibigan ay walang mga bagong anay na maproproduce na kumakain ng kahoy.
Narito ang ibang karagdagang tips kaibigan para makaiwas sa pagkakaroon ng anay sa bahay. Una, kung may leaks o tagas ang mga tubo ng iyong tahanan ay ipaayos mo ito. Magiging source ng tubig yan para sa mga anay. Kung ayaw mong magkaroon ng problema sa anay kaibigan, ay gawin mo ito. Kung magpapatayo ka ng bahay ay huwag kang gumamit ng kahoy na materyales sa iyong bahay. Gumamit ka ng mga steel trusses. Maaari ka rin gumamit ng wood plastic composite o yung W P C para sa iyong kisame o di kaya hardiflex o steel fascia board. Anumang uri ng kahoy kaibigan na ma-, madikit sa lupa ay kailangan ng chemical treatment dahil sigurado makaka-, mahanap yan ng mga anay. Kung may tambak ka ng kahoy sa paligid ng iyong bahay ay tanggalin mo ang mga ito. Ganon din ang mga tambak ng papel, dapat mo itong alisin sapagkat ang parehong kahoy at papel ay pagkain ng mga anay. Maaari mo ring pahiran ng oil na mula sa change oil o galing sa motor para hindi kapitan ng anay ang kahoy na iyong papahiran. So hanggang dito lang mga kaibigan ang ating video tungkol sa kung paano ba puksain ang mga anay sa loob ng bahay. Sana'y nakatulong sa iyo ang video ito at kung gusto mo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman sa pamuksa ng anay, ay huwag ka sana makalimot i-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi kayo updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.